Right mga kamukil, magandang hapon. Ayan. Pauwi na tayo mga kamukil sa Tiga to, no? Bali isang araw ako dito sa Catalunan. Bukas dito na naman tayo. Oh, nandun naman si Master Boyet sa ano, yung aming lead foreman sa Tigato, at mangilan-ngilan lang yung trabahuin doon mga kamukil sa ano, sa Tigato, no? No, maiiwan doon next day o Biyernes, yung ano na lang, mga pintors na lang maiiwan doon. Kaya update tayo dito mga kamukil sa aming natapos sa buong maghapon. Okay. So dito mga kamukil, nakikita nyo, Master Bonnie, dalawa sila. Nakatuka din sa pagbibend nitong ating mga parilya sa para sa ating roof beam, no. So kung napapansin nyo, medyo malaki yung mga bakal na ginamit natin, no, 12 mm. Then gumamit din kami ng 10 mm, no. Itong 10 mm mga kamukil, ginagamit namin sa mga perimeter o tagiliran lang ng project natin dito, no. Gaya nito. Yan. Halos 10 mm yung ginamit natin palibot, no. Okay. So yung 12 mm mga kamukil, yun yung gagamitin namin dito. Itong mga joint niya, itong mga cross niya, mga cross beam. Pati dito 12 mm lahat yan. Okay, while yung CR mga kamukil dito sa isang kwarto, ito na siya. Okay na, matatapos ngayon yan mga kamukil, yan na lang, no. So nakasalamuha kami ng flooring dating bahay, kaya ginamitan na natin ng demolition. Yung ating electrical, nakapagtanim na yung ating electrical, yan, no. Ayan. So ito nakikita nyo, yan yung mga CO niya, convenience outlet papunta doon. And then sa taas, yan din yung ano niya, yung CO para sa aircon. Okay, papunta na dito yung ating electrical mga kamukil. Dito sa kabilang kwarto. Ito. May nagtitibag para sa mga pasukan ng convenience outlet. Ayan, Bor, shout out, Bor. Yan na, shout out sa akong asawa. I love you so much. <laughs> Sana all. <laughs> Sana all ba? <laughs> Oh, yan. Switch dyan mga kamukil, ha. While yung ating pagpupurma, so yung CR dito mga kamukil, magkaharap sana sila itong wall na to, ito yung magiging partition ng dalawang CR. Kaso lang, gaya ng sabi ko sa previous upload natin is maapektuhan yung space ng kwarto, walang mapaglalagyan sa higaan. So yung ginawa namin mga kamukil, hindi rin pwede dito kasi may aircon dito. Dito natin nilagay, binalik natin sa dating CR nila. So dito, kung titingnan natin dito, ayan, malaki pa yung space, no, na mangyayari. So walang problema sa higaan. While yung ating mga skilled mga kamukil, yung ating mga mason, patuloy sila sa pagpuporma, yan, no. So, natapos na nilang side na to mga kamukil sa pagpuporma. So Master Lando dyan na sa kabila. Master Lando, shout out.
Okay.
Ayan. So laging may tansi mga kamukil sa bawat galaw namin dito. Lalo na sa pagpuporma, napaka-importante yan, no, na may tansi tayo para yung ating ibubuhos yan, yung ating porma, masusunod natin yung tansi, tuwid pa rin tingnan, no? Kahit porma pa lang, hindi pa tayo nagbubuhos. Okay, dito mga kamukil, ito yung Panghuli namin kukumbatihin, no, o tratrabahuin. So dito kasi tapos na, halos-halos tapos na tayo sa structural pagpa-pile. So dito na naman na part sila Master Boni sa susunod na linggo, no, magtatrabaho. So, magtatanim tayo ng poste dyan. Kasi itong pader na to, hindi po ako ano dito, kampante. O, kailangan itong mga poste na to, bigyan natin ng suporta to, dagdagan natin ng suporta. Isang poste dito, nahuhukayin natin talaga na nasa tamang lalim. Din isa din dun. So itong mga poste na to, pagpatuloy pa rin natin, no? Pagpatuloy pa rin natin to. So yan lang mga kamukil na yung ating update dito sa Catalunan project, no, sa matapos sila Master Lando at saka si Jimmy sa pagpuporma. Pag maubos lahat ng mga porma, bubuhusan kaagad, no? Para pagkatapos buhos, baklasin yung porma, lipat sa iba. Tapos magpa-pile tayo dahil yung king post natin dito mga kamukil, automatic na na CHB, konkreto na. Hindi na tayo gagawa ng king post na bakal, no? O itong poste na to, bubuhusan yan, papakain natin yung ipapile natin, papunta doon, pa-slope siya doon, no? Kung ano yung ating porma, ganun din yung ating ipapatong na pile dyan. Para yung ating mga parlina, kusa na natin ipapatong, papakain natin sa mga konkreto dito sa gilid, ganun din dito. So yung estilo ng bubong dito mga kung mataas dito, pababa siya dyan, hanggang pababa siya doon, no? Layer-layer siya mga kamukil, pahagdan-hagdan siya yung forma ng bubong dito. So maganda, maganda yung bahay na to pag matapos. Okay. So yan lang mga kamukil na yung ating update. Alright. So bago tayo umalis mga kamukil, mag-iwan muna tayo ng CE kasi CE ngayon na Miyerkules. CE. Dito sa Gudloy. Ato bang sa Kuloy? Ali ah. Pila ganitong ginabilin ako sa mga kayo ni? Pila itong ginabilin ako sa mga? Oh. Siguro madugang mo.
Ay sa kay
Alright, mga kamukil, pasi tayo. So, tapos nito mga kamukil, daan tayo sa Tigato para din sa CE nila. So, importante 'yon, ano, para may magamit din sila hanggang Sabado. So, may ginawa pala ko dito mga kamukil kasi bukas magpapadeliver na rin ako ng tubular para ma-primeran kasi sa next week mga kamukil, umpisa na akong gagawa ng trusses natin dyan. So, dire Master Bonnie, oh. Latag dito inigpasan.
Diyan pinturahan.
Oh, diretso siya. I-pile lang, oh. Oh, pinturahan ako ugma siya dire. Alright mga kamukil. So yung buhangin, sinako ko na rin mga kamukil, no. Dalaw kami ni Lito kanina nagsako dito para Malagyan bukas itong lalagyan namin dito, no. Panibagong ilalagay dito na pine sand at saka kursan. Kasi sa Biyernes may magpa-plastering na dito, may magpapalitada na, no, si Dudong yung ilalagay natin dito. So kanina pala sa Tigato, nagtatanggal tayo ng tao doon, no. Oh, hindi lang nagkakaintindihan, no. Tapos yung kursa na GYY natin dito natin ilalagay. Daubi ninyo alit ha. Daubi.
Oh.
Para kuan kanang unya ang abo ugma. Tanggala. Kay basig maapil na tog pabuhos ang abo ba. Okay, let's go mga kamukil. Ito na yung pinakaporma niya, no, sa project. Oh, napakalaking bahay mga kamukil. Subukan natin akyatin mga kamukil, ha. Tingnan natin sa taas kung ano yung porma niya. Oh, ito na yung kabuuang porma mga kamukil, oh, sa project. Napakalaki, no? Hanggang doon yun mga kamukil, yung ating i-construct dito. Ayan, oh, dalawang kwarto. Grabe, napakalaki. Isang kwarto, dalawang kwarto. Yun yung dining area nila sir doon. Tapos ito napapansin niyo yung mga hallway niya, no? Yan yung hallway. Nasa 100 cm yung ating hallway nilalagay. And then dito 120 din, no? Ito 100 cm. Itong pinaka main hallway, 120. Okay. Dol, shout out Dol. <laughs> Right, thank you mga kamukil. Let's go. Tiga to tayo mga kamukil, ah.